Hi guys! This is Jenny and welcome back to my channel. Ito guys, naglalakad na po ako. Papunta na po ako sa barangay namin. Kukunin ko lang yung module ng mga pamangkin ko. Sana samahan niyo ako guys. Tara!
Ito po yung meron sa amin. Doon po banda sa amin. Doon po ako dito, doon po ako galing. At ito po yung madadaanan ko guys. Pasensya na guys kung hindi ako masyadong nag-upload. Mahina po talaga yung signal dito. Mahirap ang signal sa amin. Sa mga hindi ko pa po nabalikan, sa mga nanood po ng video ko, thank you, thank you so much. Guys, mahirap ang signal. Tsaka yung internet namin limited lang po. Wala po ang budget sa internet, kaya pasensya na po. Ito po yung lugar namin. Yung madadaanan ko. Medyo masukal po. Pero okay lang. Yun. Dito po ako dumadaan. Dito kami dumadaan. Ito yung lugar namin guys. Ito po yun guys, may madadaanan po tayo medyo mabundok. Ito po siya. Ito siya guys. So dito, bahay ng ganda ang bahay guys. Siya. Sa mga nanood po sa akin, thank you, thank you so much. Promise po, babalikan ko po kayo. Pero hindi agad-agad kasi nga guys yung internet namin. Ano, limited lang po siya. Kaya tiis-tiis lang. Sayang din naman. Eh, kasalubong ako guys. Dito. Dito po guys, may nag-tracer. Ito.
So, ito po, pwede siya. Ito yung mga dinadaanan namin. Lakad-lakad lang. Kakarating din tayo. Medyo hinihingal po ako kasi medyo mainit po. At saka dito, dito, dito. Yan. Largo lang ko la. Bahay. Mga dadaanan ko po. Lakad-lakad lang. Tsaka mayroon tayong dito madaanan na ano guys. Bahay na ang linis. Cute ng bahay. Pero, ganda ng bahay nila. Tsaka ang linis. <laughs> Manakate? <laughs> So, yun. Mga pinsan ng papa ko dito yung mga nakatira. So, yun. Dito kami nagpapagiling ng palay. May solar panel sila. Ito. Lakad pa more. Shout out, shout out sa lahat-lahat na mga nanood ng video ko. Thank you so much sa walang sawang pagsuporta. Salamat sa mga kaibigan ko. Shout out sa inyong lahat. At sa lahat po ng subscribers ko po. Thank you, thank you. Sana po ang suportahan niyo po rin po ako. Kahit minsan lang po ako nag-upload ng video. Dahil nga po sa hirap ng buhay. At saka, <laughs> yun na guys, yung internet nga.
Simula nung pag-uwi ko dito ng Pinas, ang hirap ng internet guys. Nawala na akong pag-asang mag-upload ng video kasi sa isip-isip ko, sayang lang din kung mag-upload ako ng mag-video ako tas di ko rin naman ma-upload kasi nga yung internet. So, yun. Pero ngayon medyo nakahanap kami ng paraan na magka-internet. So, dito na tayo sa pinakamaputik na portion bago makarating ng barangay namin. So, yun guys, hinihingal ako. Dito, dito, dito. Dito kami dumadaan. Nag-aaral ako. Hirap-hirap ng buhay dito guys. Pero okay lang din naman. Masaya naman. Masaya po sa probinsya. Tahimik, tsaka maaliwalas ang buhay. Pero yun sa social media, tsaka yun na guys, yung buhay sa panahon ngayon. Parang katabi na natin ang social media. So, may paparating na ano guys, na sasakyan. Titingnan natin kung paano siya makalusot dito sa maputik na daan. Ayan. Ayan siya guys. So, sa maputik na daan, hanggang dito pa hanggang doon pa, sa dulo-dulo pa, hanggang doon pa guys. So, yan. Sa maputik na daan. Ingat-ingat lang dahil, Jenny, baka mahulog yung module na bit-bit mo. Oh my God. Ito guys. Sana naman guys, sa mga may puso dyan. Dito, kailangan mong kumapit dito para makatawid ka. Dito, dito, dito. Bilisan ko yung lakad ko guys. Yun. Dito ang hirap guys kasi medyo mahaba yung lulundagin natin. Pak.
Dito semento na. So, dito na kami guys. Malapit na. Medyo di na maputik. Kaya lang, medyo hingal na. Diyan, may maliit na tindahan. Dito, dito, dito. Yun. Lapit na. Lakad pa more. Konting tiis na lang. May misa pala. Dito na guys, malapit na ako. May kasabay pala ako kapitbahay namin. May simba pala dito. Lunes ngayon sa... So, dito na. Ito yung plaza namin guys. Dito na ako. Nakuha ko na. Okay guys, nakuha ko na yung module ko. Grade 7 ng pamangkin ko. So, pupuntahan ko yung elementary. So, pupuntahan ko yung sa pamangkin kong grade 3. Tapos na po ako sa high school. Dito na po ako sa... Okay, nakuha ko na yung module ng pamangkin ko. Ito siya. Tapos yung isa dito. Kukunin sa classroom ng elementary. Ito po yung school namin guys. So, dito ay dadaan. Dito ako kasi social distancing daw. So dito ako dadaan. So dito na yung room ng pamangkin ko. Grade 3. So attendance muna.
Ayan. Dito na tayo, papasok na tayo. Nakuha ko ng module guys. Pauwi na ako. Ito po yung school namin guys. Pauwi na po ako. Salamat sa inyong lahat guys. Kuha ko ng module.